Hi everyone! So guys, nandito tayo guys sa bakuran ng aking mother-in-law. Ipakita natin guys ang kanyang apple. So tingnan nyo guys, ang daming mga nabubulok. Alam mo ba guys, itong apple niya, ito yung pinakamasarap na apple. Tingnan mo. Oh. Super masarap yan guys. Kinain ng bird. Ito guys, ang pinakamasarap. Kunin nga natin. Sabi ng mother-in-law ko, okay yun. Uy, may ano pala, may kain na din ng ibon. Sabi ng mother-in-law ko, next time, putulin daw to. Sayang. Ang sarap ng apple niya guys. Hindi siya Fuji, pero ang sarap niya. Ito yung pinaka gusto ko puntahan dito pag magkain ako ng apple. Kuha ako guys. Dalhin ko sa ano. Oh, may dalawang apples na ako. Ito yung isa. Ito sana. Inuunahan ako ng birds. Yan. Yung iba, kain ng ano. Yun oh, sa tuktok oh. Ang dami. Yan. Kukuha na ako ng dalawa. <clears throat> Asan pa yung iba? Yan, ang mga apples.